Dati, uh, yung sipon at halak niya hindi po matanggal-tanggal. Ngayon, uh, binigyan ko lang po siya ng tatlong bisis nung dahon na yon. Yun, bali nawala na po yung halak at sipon niya. Uh, magandang umaga po sa inyo mga kasabong. Bali, welcome naman po ulit dito sa aking munting YouTube channel po, Mang Zaldy Sabong Bicol. And gusto ko lang pong i-share sa inyo. At ito po ay bali nasa sa inyo na po yan kung gusto nyo pong gayahin yung ginagawa ko po or gusto nyo pong sundan yung ginagawa ko po. Totally, ito po ay uh, hindi ko naman po dito i-upload sa YouTube channel ko kung hindi ko pa po nasubukan, kasi lahat naman po na ina-upload ko dito sa YouTube channel ko po ay ginagawa ko muna or sinusubukan ko para makita ko po kung maganda yung resulta. Ngayon po nakita ko po yung resulta na maganda. Kung mapapansin nyo po, itong manok na to, ito bali halos mag-iisang buwan po yan na hindi matanggal-tanggal yung sipon niya saka yung halak. Totally marami na po akong naibigay sa kanya na gamot, and ngayon po bali naisipan ko po na nandito lang naman po sa may tabi niya yung kinuha ko po na panggamot sa kanya, kasi naisipan ko po yung dahon ng bayawas ay pang anti ano po yun, yung sinasabi na uh, tawag, yung sinasabi po na antibacteria po na sinasabi. Kaya naisipan ko po na bigyan siya ng dahon ng uh, tawag dito, yung dahon ng bayawas. Yung bali kumuha lang po ako yung medyo bata pa po na dahon, matapos uh, yun na lang po ang sinubo ko sa, sa kanya. Ngayon, ito po kung mapapansin nyo, ito bali may sipon pa po yan. Ay, may sipon din po ito, halos kasabay po yan ito. Kaso lang ang ginawa ko po for experimental na sinasabi, uh, tinatawag, inuna ko muna po yung malaki para makita ko po yung resulta kung maganda. And then ngayon po nakita ko na maganda yung resulta. Ito na po yung isusunod ko po na uh, gagamutin sa pamamagitan lang po ng dahon ng uh, bayawas, yung ugbos po ng bayawas kung tawagin dito sa Bicol, yung bata pa po na dahon. Ngayon yun po ang isusubo ko sa kanya. Totally wala pa po itong, hindi pa po ako sa kanya nagpapatuka. Yun muna po ang ibibigay ko sa kanya, yung dahon ng bayawas. Ngayon bali simula pa lang naman po ngayon, day one po. Gagawin po natin ito ng halos tatlong araw po natin na gagawin. Ngayon ay May, anong buwan ngayon? May twenty-three po ngayon. Ayan po, bali bibigyan po natin siya ng dahon ng bayawas.
Uh, bago po pala natin bigyan siya ng dahon ng bayawas, kailangan po natin linisin din yung ilong niya. Hugasan po natin para malinis din po. Kung kinakailangan, i-declogging po natin siya <clears throat> para matanggal po yung sipon. Ayan po, makikita nyo po, may mga may sipon po siya. <clears throat> Saka yung halak niya po hindi po natatanggal-tanggal. Medyo nangangayat na rin po yan dahil sa hindi po matanggal-tanggal yung sipon niya. Kasi maghalos mag-iisang buwan na rin po itong may sipon. Marami na po akong naibigay sa kanyang gamot. <clears throat> Pagkatapos, ang mangyayari po nito, bibigyan po natin siya ng, ayan po, bali kung mapapansin niyo po, ah, pasintabi na lang po dyan sa may mga kumakain po or may nanonood na mga kumakain na almusalan. Bali ito po kasi may mga sipon po kung nakukuha dito sa lalamunan mismo nitong manok na to. Ito po, ididiklag muna po natin para matanggal din po yung sipon niya. Para at least pag binigyan po natin siya ng ano, ng tawag dito yung dahon ng bayawas, medyo maalis-alis na rin po, makatulong. Ayan, ang dami pa pong ano yan, oh, ang dami pa pong na tatanggal na sipon sa lalamunan niya. Ayan po, kung ma maririnig niyo po, may may halak pa po siya. Ayan o. <clears throat> Susubukan po natin bigyan siya ng dahon ng bayawas, pero nasa sa inyo na po yan kung gusto niyo pong gayahin yung ginagawa ko po. Pero sa akin, gusto lang gusto ko lang pong i-share kasi meron na rin po akong basihan yung isang manok na binigyan ko po ng ano, binigyan ko ng ganito, ng dahon ng bayawas. Ipapakita ko na lang po sa inyo bukas kung ano po yung uh, development sa kanya.
Ayan po, bali medyo malinis na po yung ano niya. Ah. <clears throat> Ngayon, bali ito po yung ano, dahon ng bayawas. Kukuha lang po tayo dito ng ganito lang po. Yung pinakang bata pa po na dahon. Yan po ang ibibigay natin sa kanya. Pero bago po natin yan ibigay sa kanya, medyo i-ano naman natin na medyo uh, putol-putulin po natin para maisubo po natin sa kanya. Pag medyo ganito na po kaliit, ganyan, pwede nyo na po siyang ibigay sa kanya. Wala naman po itong overdose, kaya kahit mga ilang piraso po na ano, ilang pira, ano ba yan? <laughs> Parang medyo kinikilabutan tayo ah. Ah, parang nagtatayuan yung balahibo ko ah. Wala naman po kasi akong kasama rito. Natutumba yung camera natin. Ah, pasintabi lang po dito sa puno ng mangga natin. Baka mayroon po tayong kasama ditong ibang tao. Ah, <coughs> pasensya na po kung medyo nagagambala po kayo. Medyo kinikilabutan tayo ngayon ah. Nagtatayuan yung mga <laughs> ano ko. Ah, pasensya na po kung naiistorbo ko po kayo kasi wala po akong kasama rito. Ah, medyo <laughs> ah, pasensya na po, pasensya na po. Bigla po kasi natutumba yung kamera natin at hindi naman po masyadong mahangin dito. Mal- mabigat naman yung cellphone natin na <laughs> natutumba-tumba po. Ah, ayan po, bali. <clears throat> Ito po, bali pang apat na puto ng dahon. Ah, medyo dagdagan po natin yung ibibigay natin ng ano, yung dahon ng bayawas. Pagkatapos po nito, bali ang mangyayari po nito, siguro mga isang oras, ah, pag medyo tuyo na, ay pag medyo alam po natin na medyo natutunaw na po yung dahon ng bayawas, pwede po natin na siyang bigyan ng pagkain. Kasi ngayong umaga po, hindi, hindi ko pa po siya binibigyan ng ah, pagkain niya sa umaga.
Ah, <clears throat> sa totoo lang po, bali marami na po akong naibigay na gamot dito sa isang ito. Ito, ito, ito. Ayan o, marami na rin po akong naibigay dyan na gamot. Pagkatapos, oh, tapos dito, dito sa hawak ko na to, marami na rin po akong binigay dito ng gamot. Totally, nakapagpahinga rin po ito ng siguro mag apat na araw, kasi yung tatlong araw kung binigyan ng ano, binigyan ng dahon ng bayawas, yun po gumaling na, wala na wala na po yung sipon niya sa kahalak, magal, ma, magana na po siyang kumain. Ngayon, bali ito po pang anim na dahon na binigay ko sa kanya. Yan po, subo lang po natin. Ah, tingnan na lang po natin yung ah, part two bukas siguro po, kasi bibigyan pa po natin to ng dahon ng bayawas. Pero ngayon, ah, nabigyan na po natin siya ng siguro mga anom, anim na piraso po ng dahon ng bayawas, yung mga bata pa po na dahon. Pagkatapos, ah, after one hour po, saka po natin siya bibigyan ng ah, pagkain niya ngayong umaga. Ayan po, bali kung sakali ngayon lang po kayo napunta pala dito sa aking munting YouTube channel po, Mang Zaldy Sabong Bicol, at hindi pa po kayo nakapag-subscribe, ah, kung maaari po pa-subscribe naman, at hiningi ko po yung suporta nyo po na sana suportahan nyo po kaming mga content creator po dito sa YouTube, dito po sa YouTube. Ah, ngayon po yung YouTube channel ko po, Mang Zaldy Sabong Bicol, pa-subscribe na lang po, and maraming maraming salamat po doon sa lahat na sumusuporta dito sa YouTube channel ko po. And salamat po sa inyong panonood, and sana po makatulong po sa inyo. And nasa sa inyo pa rin po yan kung gusto niyo pong sundin yung ginagawa ko po. And makatipid-tipid na rin po tayo sa mga uh, mga binibili po natin na gamot sa Agrivet Supply po. Disclaimer na lang po doon sa mga Agrivet po na may mga tinitinda na supplement and vitamins and mga antibiotic dito sa mga manok po natin. Uh, sa akin lang naman po, para doon sa mga pro-organic po, sa mga dahon-dahon kumbaga sa tao, albularyo po. Pero nakakagaling po kasi meron naman po akong basihan kung nakakagaling nga po talaga yung binibigay ko. Kagaya po nung isang manok na binigyan ko po, marami na po akong naibigay na gamot. And then ito naman po yung isusunod natin. Ayan po, maraming maraming salamat po ulit sa inyo. God bless po and happy breeding po sa inyong lahat.